Hi guys, good noon sa inyong lahat. So ayan, quick update dito sa ating garden. So ayan guys, grabe yung, yung lindol dito sa amin, sa Dumaguete, Negros Oriental, kasi epektado kami guys. Nung isang araw ba yun? Oo, grabe guys, no? Sa Cebu pala yung epicenter ng lindol na yun guys. So keep safe sa mga taga Cebu dyan. And I hope na okay lang kayo dyan, no? So ayan, mag-pick update na lang muna tayo. So actually guys, hindi pa naayos yung aking garden. Tsaka gusto ko lang naman i-share sa inyo yung mga ano ko ginawa ko ngayon. Yung iba doon guys, nilipat ko na sila dito banda kasi kapag nag-aayos na yung karpintero dito para, para makuha ko na yung rack na yon doon kasi balak ko talagang ilipat siya guys, yung rack na yon. Hindi ko pa alam kung saan ko siya ilipat pero need ko talaga siyang ilipat guys. Mag-rearrange pa ako sa kanila kung ano yung pwede or mas maayos or mas maganda sa kanila. So ayan guys, nilipat ko pala dito yung mga Sansevieria, mga Haworthia, mga aloe dito. So ito yung nakapatong doon banda guys, sa itaas. So dito na lang muna sila kasi kapag meron na yung umaayos dito, at least pwede ko siyang mabuhat itong mesa na to kung saan ko siya bubuhatin or kung saan ko siya ilulugar. So ito pala yung nakuha ko doon guys. Ngayon ko lang na ano, ang rami pala nila. Marami na talaga sila guys, no. Halo-halo yun guys, iba-ibang uri ng mga aloe. Yan. So actually gumaganda naman sila doon sa pwesto nila nung dati doon. So ayan, naglipat-lipat ako ng mga succulents guys. So ito na lang yung natira, yung mga maliliit na mga aloe. So balak ko talagang iripat sana sila guys. Ilagay ko sa iisang paso yung same na mga plant para hindi gaano marami yung paso ko kasi hindi ko na alam kung saan ko sila ilalagay yung iba na mga plants kasi ang dami guys. Tapos hindi sila sanay sa kuan, kanang direct sunlight, shaded lang yung dito. So kapag dinidirekta ko sila sa sunlight, baka mapano sila. So yan guys, meron akong pinalabas na mga alaga. So dyan na lang muna sila. At least kung ilipat ko sila sa ibang space, at least maano ko siya, mabuhat ko yung upuan dyan. Diba? So plano ko guys na ayusin or kunan ko ng mga plants dito na rock. So ito yung mga propagations ko guys. Dito ko nilagay muna. At saka yung rock na yan, kung napapansin nyo, wala nang laman kasi kinukuha ko guys kasi plano kong kunin to dito, itong rock na to. Tapos ito, hindi ko pa alam kung saan siya ilalagay. Yung Laxiflora. Ayan. Ang daming mga dry leaves ng mga Laxiflora guys. So inaalog-alog ko lang sila para Ma, ano, makuha yung mga dry leaves. Ayan. O, diba? Ang dami. So, ayan guys, yung Laxiflora at saka ayan, napaka lush nitong plant na to. Si Kalanchoe. Ayan, Kalanchoe. Ito si Laxiflora at saka meron ako dito ano. So, ewan ko ba kung saan ko sila ilalagay. Ito na lang yung ano ko, dyan. Para makuha ko na yung rack na to. So, dito yung mga aloe, dito ko nilagay yung iba. Mga maliliit na yan guys. Yan, mga maliliit. So, hinahanapan ko pa siya ng space. Ito din, dito na lang muna sila. Yan, ang dami ko mga propagations na mga ganito guys. Oh. Ito yung mga pinopropagate ko nun dati. Yan, ang dami pa nila dito guys at wala na akong space. Kasi, ano, hindi ko alam guys kung kunin ba to ng karpintero dito yung mga succulents. Magtatanong pa ako sa kanya kung ano yung, ano, ano yung mas maayos or mas maganda. Kasi feel ko, nahihirapan sila mag, ano dito, magtrabaho kapag merong mga succulents. Kasi baka masagi nila. So, yan yung nasa isip nila kapag nagtatrabaho, dapat bakante talaga dito guys. Wala akong malalagyan or wala akong mapaglagyan sa mga succulents ko. So, ano lang, magtatanong lang ako sa kanila kung pwede bang dito na lang sila while sila ay nagtatrabaho. So, ito pala guys, nilagyan ko siya ng paso dyan. Ayan, nilagyan ko siya ng paso guys. Sumasagi na siya dito. So, nilagyan ko na lang ng paso dito para mag-elevate siya. I mean, tumaas yung kanyang ano, paso. So, meron na namang space para sa kanyang bagong mga tubo. So, ayan guys, ito yung ginawa ko ngayon. Kahit mainit, nag-rearrange pa din ako sa kanila guys. Doon banda, wala na. Gusto kong maano sila, ma-free yung space dyan sa ilalim. Mga iba nilagay ko na dito guys. Okay naman yung panahon, mainit. At grabe yung pawis ko ngayon. Pero okay lang naman kasi wala lang, gusto ko lang i-share sa inyo. So ayan guys, si Aaron Pay, nilagay ko siya dito. Pinagtabi ko silang dalawa. Yan, ang ganda na ng Aaron Pay natin guys, no. Yan, ito din oh. Maganda na sila. At saka yung ating Purple Delight. So yan yung update for today. Ito din guys, nilipat ko si Mendoza dito. Yan, may nilipat-lipat ako ng mga succulents. So, kung buhatin to guys, medyo gaan na lang. Magaan na lang siya compared nung una. Oo, kasi buhatin talaga to dito para trabaho sila ng maayos.
Kung sakali man kukunin nila. So yan yung update guys. Dito, nagagandahan ako dito guys kasi pumupula yung mga dahon nila. Naging stress sila dito guys. Yan, walang mga dilig yung mga plants ko dito. Diyan banda guys, nadidiligan sila ng ulan. Doon banda, walang ano dyan, hindi sila maano ng ulan. Dito, natatalsikan sila ng rainwater dito banda. Yan oh, maganda yung tubo nila guys nung palagi silang nauulanan. Actually, parang two days na silang nauulanan. Kasi gabi-gabi guys, umuulan dito sa amin. Tapos pagka umaga, iinit na naman. Yan. Si Purple Delight, ayan sila guys. Tingnan nyo yung kulay, oh, napaka-pinkish talaga. Yan, kasi walang dilig yan. Actually, sila lahat dyan banda guys, wala silang mga dilig. Yan. Nagagandahan yung mga kulay guys. Tingnan nyo. So, yan na lang po muna guys yung update. At saka yung mga greens natin, nandito sila sa mesa na to. So, dito na lang po muna sila guys. Yan. So, ito na lang po muna yung update guys. Mag-share na lang ako soon kapag maayos na yung mga setup ko dito. So, bye-bye everyone. Enjoy and amping always. Bye-bye!